Hello, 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 hello everyone! Kumusta po kayo dyan? Tara na, magluluto na naman tayo para sa ating pagkain. Eto na nga, ipapakita ko na sa inyo ang aking putahe ngayon. At ito na nga ang ating putahe ngayon, mga kabayan. Ayan, pakpak. Mag-aadobo tayo ng pakpak. At balon-balunan. Mayroon na tayong hiniwang sibuyas at bawang. Siyempre, lalagyan natin sila ng labuyo. At ang aking balon-balunan ay nasunog. Nasunog po ang aking balon-balunan. Kaya ngayon ay ang aking balon-balunan ay eto na. <laughs> Pinakuloan ko siya para lumambot. So, ayan ang nangyari. Nasunog po siya. Pero, sayang naman siguro. Okay pa yan. Lasang sunog nga lang. So, ihalo ko pa rin sa adobo kasi sayang, syempre, di ba? At ito na nga, magigisa na tayo ng ating bawang at sibuyas. Pagsamahin na natin sila. Yan lang ang ating mga vlog-vlog kasi nandito lang tayo sa loob ng bahay. Halo-halo lang. Hayaan lang natin sila maging golden brown. Tapos sunod na natin yung ating pakpak. At mayroon tayong magic sarap. At ayun nga guys, okay na siya. Parang ayaw ko magsalita ng guys kasi lahat ng vlog ng ikakat ko may guys ng guys ng guys. Lahat na lang guys. Kaya hindi na ako magsalita ng guys. Everyone na lang. Ayan na everyone. Na nilagay ko na yung aking pakpak. Ooh. Ang sarap ng pakpak i-adobo. Kasi mayroon siyang boto-boto ah, kaysa sa laman. Ayan. Hayaan lang natin sila dyan at lagay na natin yung ating magic sarap. Para sa yung magic sarap natin ay talagang lumasa dun sa ating manok.
Lagay ko na yung ating suka. Suka lang muna ha. Ah, hindi ko alam <laughs> kasi. Alam niyo naman, kanya-kanya tayo ng panlasa sa adobo. So, ako suka muna kasi inaantay ko siya kumulo dyan sa manok mga three minutes bago ko lagay yung toyo. Ayan, tatlo, ah, apat. Ayan, okay na yan. Hindi ko siya hahaluhin. Hayaan ko lang siya dyan. Tapos susunod ko yung toyo at ang ating mahiwagang Mamacita Oyster Sauce. Sarap niyan pag may oyster sauce, di ba? So, ayan, tatakpan ko na siya. Hayaan ko lang muna siya ng mga three minutes bago ko ilagay yung ating Kikkoman toyo. Ayun, three minutes na. Pwede na natin siyang lagyan ng toyo. Ilagay na natin yung ating toyo. Siyempre, ang sukat ito ay apat na sandok. Ayan, apat na sandok. Apat din ito kasi may oyster sauce pa tayo eh. Tat dalawa, tatlo, apat. Apat na toyo na rin. Dapat lamang yung toyo kaysa sa vinegar. Kaso nga lang, meron tayong oyster sauce. Ayan. Lalagay natin yung oyster sauce. Kaya hindi, hindi ko na siya kutsarain. Ayan. Konti lang. Mga dalawang kutsarita. Ayan. So, ayan ang ating adobo. At pwede ko na rin ilagay yung ating uh, balon-balunan na nasunog para maglasa na siya dyan. Sayang kasi. Ako lang ang kakain at ang ating labuyo. Ayan. So, hindi ko na muna siya hahaluin. Hayaan ko lang siya kumulo dyan. At babalikan natin sila ng five minutes para tingnan kung malambot na yung ating manok.
Ayan, siguro luto na yung ating adobo. Ayan po, mantika na po yung nakikita nyo. Tutok natin. Ah, mantika na. So, okay na po yung ating adobo. Adobong paa. Ay, ah, excuse me. Pakpak at ang ating balon-balunan na nasunog. Pero, adobo pa rin yan.
So, ayun guys, natapos na tayo sa ating adobo. Ayan, ang ating adobo. So, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Ingat po lagi kayo dyan saan sulok man kayo ng mundo. Bye-bye!